Hunyo 11, 1963, isang abalang kalsada sa Saigon, Vietnam. Huminto ang mga sasakyan, napatingin ang lahat. At sa gitna ng gulo, isang monghe, tahimik na nakaupo. Ilang sandali pa, nilamon siya ng apoy. Pero hindi siya sumigaw, hindi siya gumalaw. Ito ang kwento ni Thích Quảng Đức, ang mongheng sinunog ang sarili para sa kapayapaan. Noong simula ng dekada 1960, hati ang Vietnam. Hindi lang dahil sa digmaan, kundi pati sa pananampalataya. Ang gobyerno noon, pinamumunuan ni Pangulong Ngo Dinh Diem, ay isang debotong Katoliko, ngunit ang karamihan ng mga Vietnamese ay Budista. Dahil dito, mas pinapaboran ng gobyerno ang mga Katoliko sa trabaho, sa edukasyon, at sa pamumuno. Ang mga templong Budista ay sinalakay, at ipinagbawal pa ang pagwagayway ng watawat ng mga Budista. Nang magprotesta ang mga monghe ng mapayapa, tinugon ito ng gobyerno sa pamamagitan ng karahasan, hanggang sa dumating ang araw na hindi na nila kinaya. At isang monghe ang nagdesisyon na ipakita sa buong mundo ang kanilang paghihirap, kahit kapalit nito ay ang kanyang sariling buhay. Si Thích Quảng Đức ay 25 taong gulang, kilala bilang mapayapa, disiplinado at puspos ng debosyon. Sa isang lihim na pagpupulong ng mga monghe, napag-usapan kung paano sila magpoprotesta laban sa pang-aapi.
Susunugin ko bilang alay sa Buddha at para gisingin ang awa sa puso ng tao.
Ilang linggo siyang nagnilay-nilay at naghanda. Tinuruan niya ang sarili na tiisin ang sakit at panatilihing kalmado ang isipan. Bago ang araw ng sakripisyo, sumulat siya ng liham para kay Pangulong Diem. Bago ko ipikit ang aking mga mata at tunguhin ang kaliwanagan ng Buddha, ako'y taimtim na nananawagan sa Pangulo na magkaroon ng habag sa kanyang mga mamamayan. Hunyo 11, 1963. Umaga sa Saigon, isang asul na kotseng Austin ang huminto sa kalsada. Lumabas ang ilang monghe, bumuo sila ng bilog sa paligid ng isang matandang monghe na nakakulay kahel na kasuotan, si Thích Quảng Đức. Tahimik siyang umupo sa gitna ng kalsada, pumikit. Isang monghe ang nagbuhos ng gasolina sa kanya, at pagkatapos sinindihan ang apoy. Umangat ang apoy, umuusok ang hangin. Ngunit si Quang Duc hindi sumigaw, hindi gumalaw. Parang nasa malalim na pagninilay habang nilalamon ng apoy. 10 minuto siyang nagliyab, at nang matapos ang apoy, ang kanyang katawan ay bumagsak, nakaupo pa rin. Ang litrato ng nasusunog na monghe ay kumalat sa buong mundo. Kuha ito ng mamamahayag na litratistang si Malcolm Brown, at agad itong tinawag bilang isa sa pinakamakapangyarihang larawan sa kasaysayan.
Nagulat ang mundo. Maging si Pangulo ng US na si John F. Kennedy ay nagsabi, walang ibang larawan sa kasaysayan ang nakapagpaantig ng ganitong emosyon sa buong mundo.
Ang ginawa ni Thích Quảng Đức ay nagmulat sa mga mata ng mundo sa kalagayan ng mga Budista sa Vietnam. Ito ang naging simula ng pagbabago at kalaunan pagbagsak ng rehimeng Diem. Ang ginawa ni Thích Quảng Đức ay hindi dahil sa kawalan ng pag-asa, kundi dahil sa malalim na debosyon at pagmamahal sa kapayapaan. Hindi tuluyang nasunog ang kanyang puso, at ito ay iningatan ng kanyang mga kapwa monghe. Simbolo ito ng walang hanggang tapang at habag. Ngayon, may monumento sa mismong kalsada kung saan siya nagpaapoy, isang paalala na minsan, ang pinakamalakas na sigaw para sa hustisya ay nagmumula sa katahimikan. Ikaw, kaya mo bang ibigay ang buhay mo para sa paniniwala mo, o mas mahalaga, kaya mo bang maunawaan ang taong handang gawin ito? Ito ang kwento ni The Burning Monk, ang lalaking sinunog ang sarili para sindihan ang konsensya ng mundo.